Pinuntahan ko mismo ang dating pinangyarihan ng maituturing na pinakabrutal na bank robbery sa kasaysayan ng Pilipinas kung saan ito ay kumitil ng buhay ng 10 katao. Pawang mga empleyado at isang kliyente ng RCBC Cabuyao Branch ang nasawi sa karumal-dumal na krimen. Pero ibang-iba na ang hitsura ng establishmento mula sa pagkakaalala ko. Binakuran na ito ng semento at tila ba'y hindi ko naramdam ang sindak na nanunuot sa aking katawan sa tuwing napapadaan ako sa lugar na ito. Minsan akong nagtrabaho sa kalapit na Science Park at tuwing uwian ay walang ibang madaraanan kundi ang nasabing abandonadong bangko na nababalot ng isang malagim na kwento. Halika at balikan natin ang buong pangyayari sa likod ng madugong kasaysayan ng RCBC Cabuyao Branch Massacre. Sino ba ang nasa likod ng nakakapangilabot na krimeng ito? Totoo nga bang inside job ang nangyari? At nakuha ba ng mga biktima ang katarungan na nararapat para sa kanila? Isang ordinaryong araw ng Biyernes noong May 16, 2008 bandang alas 8 ng umaga nang magulantang ang mga empleyado ng RCBC Cabuyao Branch nang pasukin sila ng mga armadong kalalakihan. Nagpakilala umano ang limang sospek bilang mga pulis at hinahanap ang bank manager dahil may official business umano ang mga ito sa kanya. Nagawa pang magsulat sa logbook ng mga kriminal bago ito pumasok sa bangko. Nang makapasok ay agad na nagdeklara ng hold up ang mga sospek. Pinadapa ang mga empleyado at walang ano-ano ay putukan sa ulo ang lahat ng mga kawawang biktima. Ayon sa mga kapulisan ay inabot lamang ng 20 minutos ang nasabing panluloob sa bangko. Tinatayang mahigit 9 na milyon ang natangay ng mga kawatan at sa dami ng kanilang natangay ay hindi na nila kayang isama pa ang ibang pera na nagkakahalaga ng 4 na milyong piso, 36,000 US dollars at 4 na milyong yen sa loob ng vault. Matapos ang krimen ay agad na tumakas ang mga sospek gamit pa mismo ang sasakyan ng isang biktima. Nadiskubre ang karumaldumal na krimen nang magtaka ang mga kliyente dahil pasado alas 9 na ay hindi pa nagbubukas ang bangko at sa suspetsang may nangyaring masama sa loob ay kanilang tinawagan ang mga pulis. Nang dumating ang mga otoridad ay puwersahang binuksan ang pinto ng bangko at dito na nga bumulaga sa kanila ang mga nakahandusay na katawan ng mga biktima. Sa pintuan ng bangko ay agad na tumambad ang wala ng buhay na katawan ng bank manager na si Roberto Castro. Sa may bahagi naman ng swing door ay naroon ang liaison officer ng isang dental clinic na si Ferdinand Antonio na magdideposito lamang ng pera ng sandaling iyon.
Pawang magkakatabi naman ang mga bangkay ng tatlo pang empleyado na sina Juan Leiva, Olga Gonzales at Maria Teresa Umayan. Sa kalapit lamang ng tatlo ay ang bangkay naman ng junior teller na si Benjamin Nicdao. Siya ang tinutukoy na may-ari ng sasakyan na ginamit ng mga sospek sa kanilang pag-eskapo. Sa vault naman natagpuan ng dugo ang katawan nina Bernardo Lapaan at Noel Miranda. Ang security guard ng bangko ay nakita sa generator room na nasa bandang labas ng bangko. Ang siyam na nabanggit ay dead on the spot ayon sa mga pulis. Ngunit ang area manager na si Isagani Pastor ay nag-agaw buhay pa sa puntong iyon. Akala ng mga kapulisan ay makakaligtas pa ang nasabing biktima, ngunit makalipas ang 3 araw ay binawian na rin ito ng buhay matapos magtamo ng matinding pinsala sa pagkakabaril sa ulo. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, pasado alas 8 ng umaga ay may pumaradang puting sasakyan na walang plaka sa harap mismo ng bangko. Tatlong lalaki ang unang bumaba ng sasakyan at sumunod na lamang ang dalawa pa nilang miyembro. Animoy pinagplanuhang maigi ang naturang krimen dahil alam ng mga sospek ang pasikot-sikot ng bangko at batid rin nila kung sino ang may kakayanang magbukas ng vault. Dahil dito ay mas umalingawngaw ang hinala na may kasabwat ang mga ito sa loob mismo ng bangko. Dagdag pa nila ay maaaring tinapos umano ang buhay ng lahat ng biktima sa kadahilan ng baka makilala ang nasabing inside man. Medyo taliwas umano kasi ito sa normal na kaganapan sa isang simpleng pagnanakaw lamang sa isang bangko. Base sa investigasyon ay baka hindi lang 5 ang nagsagawa ng pagnanakaw kundi baka umabot pa sa 20 personahe. Hindi ito katakataka dahil masyadong mabilis at sistematiko ang paraan ng kanilang ginawang panloloob. Nakapagtataka rin dahil ang oras na iyon ay uwian ng mga panggabi at pasukan naman ng mga pang-umagang empleyado at factory workers sa loob ng kalapit na Science Park. Kung mapupuntahan mo ang lugar na ito ay mayat maya ang daan ng mga delivery trucks at bus, kaya imposibleng walang makapansin sa kaguluhang nangyayari. Kaya ang teorya ng mga pulis ay gumamit umano ng silencer ang mga sospek upang walang makarinig sa mga putok ng baril. Marami ang naging tanong sa umpisa ng investigasyon at isa na rito ay kung sino ang may gawa sa kahindik-hindik na krimeng ito. Ngunit matapos buuin ng Task Force RCBC na siyang itinilaga bilang pangunahing grupo na mag-iimbestiga sa kaso ay isiniwalat nila na nagkaroon umano ng sabwatan ang grupo ng Ozamiz Waray at Tanauan Batangas upang maisakatuparan ang maitim na balak.
Agad na hinuli ang dalawang security guard ng bangko na sina Regidor Sapon at Joel de la Cruz. Ngunit kalaunan ay pinakawalan si Sapon dahil walang makitang direktang bagay na mag-uugnay sa kanya sa krimen. Pero ang kasamahan nito na si Joel de la Cruz ay isa sa mga itinuring na suspect at siyang tinurong inside man. Ayon sa tatlong batang saksi na madalas matulog at tumambay sa ATM booth ng bangko ay nakita mismo nila si De La Cruz ng umagang nangyari ang krimen. Matapos ang ilang araw ay nagsimulang tugisin ng kapulisan ang iba pang sospek sa magkakahiwalay na engkwentro at napat ang tatlo sa mga sospek na sina Pepito Magsino, Montano Tolentino at Danilo Letoquit. Naaresto naman kalaunan sina Jesus Narvaez at Ricardo Gumolon dahil sila ang mga tinuro ng mga witness. Sa takot sa kanilang mga buhay ay sumuko ang dalawa pang sospek na sina Jake Javier at Crisanto Alvarez. Bukod sa mga nabanggit ay may tatlo pang hindi nahahanap sa puntong iyon. Sila ay sina Alan Bago, June Alvarez at Eugene Hilario. Para makatulong sa pagpapatibay ng mga kasong inihain sa korte, nilakad na gawing state witness si Crisanto Alvarez. Siya ang sinasabing lookout habang ginagawa ang krimen. Ayon sa kanya, na-recruit lamang siya ilang araw bago ang karumal-dumal na krimen at wala umano siyang ideya na may patayang magaganap dahil ang buong akala niya ay simpleng panloob lamang ang modus ng grupo. Sa masusing pagsisiyasat ng task force ay kinumpirma kalaunan na ang isa sa mga grupong umatake sa bangko ay ang kilabot na Visayan Syndicate na mas kilala sa tawag na Ozamiz Robbery Gang ng pinamumunuan ng isang kilalang ilegalista na si Herbert Colanggo. Dahil dito ay kinasuhan si Colanggo at nagsagawa ng manhunt operation. At noon ngang January 2009 ay napasakamay ng mga otoridad ang suspect matapos itong mahuli sa isang checkpoint sa Iligan City. Sa dami ng kasong kinakaharap ni Colanggo ay pinagsisilbihan na nito ang sentensyang life imprisonment sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Ngunit para sa ibang sangkot sa krimen ay wala nang malinaw na balita sa kasalukuyan. Pero gayon pa man, sana ay nakamit na ng mga biktima ang hustisyang nararapat para sa kanila sa maituturing na pinakabrutal na kaso ng bank robbery na naitala sa kasaysayan ng Pilipinas.